Ayan guys, natapos ko na yung kusina, kwarto, at nagsalang ako ng labada. Ang dami kasing labada eh, di color at saka puti. Ngayon tapos na akong magsalang, mamalansya na ako. Marami ako paplantsahin. Good morning guys! Welcome ulit sa aking YouTube channel. Ngayong araw po, Martes, maganda panahon, medyo malamig siya. Okay yan kasi sa gabi sobrang init, hindi makatulog. Kaya mas gusto ko yung lamig kaysa dun sa init. Ayan, papunta tayo sa ating work. 5 minutes ang walk papunta sa aking work. Ito na ako. Saglit lang. Taas na tayo para nang makarami na ang ating gagawin. Ngayon kasi yung ating pamamalansya. Ang dami, tambak na. Dito na ako sa aking work. At yan ang kalat. Tingnan nyo ang kalat. Yan. Everyday ganyan makikita mo guys. Ngayon, ang gagawin natin, magsimula na tayo para makatapos. Ayan guys, natapos ko na yung kusina, kwarto, at nagsalang ako ng labada. Ang dami kasing labada eh, di color at saka puti. Ngayon tapos na akong magsalang, mamalansya na ako. Marami ako paplantsahin. Yan guys, yung aking paplantsahin. Ang dami puno. Pero yung iba dyan, tuwalya, tutupiin lang yun. At yung mga short, ayan, mga medyas. Okay guys, tatapon na tayo basura. Ay, hiram pala ako ng umbrella. Naulan eh. Umulan para mawala yung init sa gabi. Ang init. Pawis na pawis ka. Yan guys, umuulan oh. Lakas oh. Preskong presko ngayon sa gabi. Hindi na papawisan sa pagtulog. Ilang linggo na na natutulog na pawis na pawis. Ayan, sarap ngayon matulog sa gabi. Hanggang gabi ito, ang ulan nito hanggang alas 8 ng gabi. Tama-tama.
Maintenant, si vous voulez, un bien qui n'a pas pu disparaître tout seul, puisque au départ, on pensait plutôt à une chute malencontreuse qui est disparue dans une cavité dans les abords du Où il habite. Bon, après, il a fallu se rendre compte à l'évidence qu'un petit garçon comme ça ne pouvait pas être très loin, et que donc il était vraisemblablement sorti du périmètre des recherches immédiates quand il était éloigné très tôt, puisque comme le rappelait votre collègue, les 5 coureurs avaient mis un certain temps, il n'y a eu aucun sauvetage vraiment sérieux ou total d'effectué. Donc il a fallu se rendre à l'évidence qu'il était sorti de la zone avec quelqu'un d'autre, quoi, hein, alors quelqu'un d'autre, accident, enlèvement. Là, si c'est une piste, si vous voulez, locale, on peut quand même difficilement penser que quelqu'un était réellement seul dans ce trou, qu'on avait retombé la dalle au-dessus de lui, sans s'apercevoir de rien. Donc.
Fouillé. Donc, pour l'instant, c'est 2 mois, hein, entre mi-juillet et mi-août, il y a eu des recherches qui durent longtemps, parfois des figurants qui étaient retrouvés, malheureusement pas vivants, mais longtemps après.
Oui, de nombreuses affaires dans lesquelles, effectivement, c'est la ténacité des enquêteurs.
Pauwi na guys at titingin ako ng hipon dito sa may casino kung merong hipon na hilaw. Magano tayo, nag garlic butter tayo.
Enfin, voilà. En fait, tu réserves un
Hanggang ngayon umuulan. Walang tigil ang ulan magmula pa kaninang umaga. Hanggang ngayon. Maaga akong umuwi ngayon dahil wala akong luto ngayon. Dahil yung among lalaki kakain sa labas, yung babae lang dito kakain. Nagpasta lang siya. Misis ko na magluluto ng pasta. At saka jambong. Kanina bumili ako ng tarte de pomme at saka chocolate, pan gato chocolate. Ayan, nakapayong ako guys. Ayan. Okay guys, dito na ako sa bahay. Kaakyat na rin at maaga tayo ngayon. Magluluto tayo ng shrimp butter shrimp. Butter shrimp. Bumili ako ng kulang-kulang 1 kilo. Di 6 euro. Marami na rin yan. Bibigyan natin si Ila Joyce ng ulam. Okay guys, at bukas sigurado may luto na ako dahil wala lang yung amo kong lalaki dyan eh. Para makauwi ng maaga pag wala yung among lalaki. Hindi na kain dyan. Okay guys, hanggang dito na aking video. Maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta. Maraming salamat. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye bye.